Magandang tanghali, guys. Antayin natin yung lechon, guys. Dadalhin na dito, guys. Ito kasi yung bahay sa mag-birthday, oh. Yan ang bahay sa mag-birthday. Parating na yung lechon, guys. Ito na, guys. Kainan na naman tayo.
Guys, guys.
Hinihingal ako, guys. Mataas to dito. Ito na. Mag-ipon-ipon na naman. Mga andito na kami sa loob ng bahay, guys. Ito, nilapag na yung lechon. Asa na yung mag-birthday, apo ko? Ito? Tulog? Uy, tulog pala. Okay guys, yan ang mag-birthday, guys, oh. Diyan lang muna sa tarpaulin i-kuwan ko. Tulog pa raw eh. Okay guys, thank you for viewing.